So, ayan guys, yung pang-finishing na na roof. Yan o, ganun lang pala. Tapal-tapal lang paggawa, paglagay. Napalitan na rin nila ng gutter. Ayos pala yan. Pang one day lang yan nila na job. Yung dalawa nasa kabila. Nasa kabila. Tapos itong dalawa naman nandito. Kakaiba din ang pag-ano nila dito. Ibang klase na roof. Uh, parang makapal na plastic yung nilagay yan dyan. Yung white na may nakasulat na Maxell. Para protection yan, hindi tumulo. Malak. Di kuryente. Yung mga ano nila, martilyo di kuryente para sa pako. Ayos, high-tech talaga dito sa Amerika. Nilalagyan lang nila yan ng bala ng mga pako. Eh, sa, sa atin, sa Pinas, martilyo. Ayan, wala nang no need na lakas na para pukpukin ang pako. Salamat pa pala sa lahat ng sumusubaybay sa ating uh, channel o sa ating F B page, sa ating F B Reels. Maraming salamat po.